Basta.
Arkin, tingin na.
Nag-ask din ako.
Dapat dito tayo may nakalain dyan.
Pila nga.
Oh, it's calendar?
Alay.
Isa pa.
Isa pa.
Are you tired? You don't wanna see the dinosaur?
Uy! Nasa kubo! Nagbuko!
Hello?
Bis! Bis, ano ba ito? Oh, yung first menu.
Dito ka, dito, dito, dito. Hmm.
Saan?
Buti na lang, di nakita ni Mami. Pinitigil niya ang iba mo. Pinitigil.
Luto to.
King.
Feel at
Hindi mo na
Ano ba mo dyan ba? Saka sniper.
Dinosaur.
Tignan mo niya, kid.
Saan yung dinosaur mo?
Ito oh.
Cellphone, nagkukulo yung, yung dinosaur.
Doon oh, di, doon oh.
Mamaya paglabas na.
Bus number ng request.
Vince, dito. Oh, nakita mo na.
Ayun ang mukha yan, Kin.
Sino kamukha?
Si Dids, pag nagagalit.
Okay po, para sa bus one po ng Dolphin.
Maganda pa picture.
Okay po, good afternoon po. And welcome to Dinosaurs Island. Bali dito meron po kayo magiging tour guide. Okay, magiging tour guide niyo po sa loob ay tour guide Kuya Jose.
Hello po, good afternoon po. Hello po. Hello po. Hello?
Hi!
Are you ready? Okay po. Good afternoon po and welcome to Dinosaurs Island.
Bus. Ma'am, bus number po. Two, okay po. Bus number two po, follow po kayo. Ayan, excuse me lang po, daraan lang po yung bus.
Chilling.
Bas na.
Auf the hide.
Ayan, okay po. Hintay lang po. Naka-frame lang po. Bali po dito, meron po kaming sariling display. Ayan. So, sige po, bus one and bus two po, follow na po ulit sa amin.
Oh, you hold this. I cannot hold everything. Matigas yan. Bilisan mo.
Ayan, so first miniature po natin is Petra, New Wonders of the World na located po in Jordan.
May nakasunod.
So Petra po was originated by the Greek word Petros. Petros po means bato or rock. Bali mano-mano po siyang hinulma sa malaking bato o hinukit.
Meron na siyang ganyan talaga. Doon ka, Bi, oh. Ayaw mo.
Ancient Wonders of the World na located po in Turkey. Bali ito naman po pinatayo po ito ni Queen Artemisia para sa kanyang kapatid na si Queen King Mausolus. Ayan. So hindi lang po sila magkapatid, at the same time po mag-asawa din po sila. So pinagkasunduan po nilang magpakasal sa isa't isa para po daw. So dyan po pwede Rome, Italy. Bali yung pong nakaprint doon, mali lang po, Asian po yung nakalagay doon, but it's po siyang New Wonders of the World. So ito po, meron po siyang eighty door exit and entrance, and na-accommodate niya po yung eighty thousand persons sa loob po ng Coliseum. Bali sa lahat po ng miniature, ito po yung kauna-unahang nagka-elevator, but hindi po machine yung gumagana. Mga tao rin po, hinihitak lang po nila ito or hiniha, hinihila. Ayan. So dyan po, pwede po kayong pumasok sa loob ng Coliseum and mag... Okay, so next po is Great Wall of China, New Wonders of the World na located po in China. So ito po yung may pinakamahabang cemetery.
Dahil ginawa po siya by force of labor, bali yung mga namamatay po o pinapatay po, dito na rin po nila inililibing. And ito rin po yung may pinakamahabang wall na meron pong haba na eight thousand eight hundred fifty kilometers na kung lalakarin po ito ay aabutin po ng eighteen months or one year and six months. Ayan, bali ito pong miniature na to, kahit nasa muna po or outer space po ay nakikita pa rin po siya sa sobrang. Okay po, next po is Chichen Itza, Mexico. Ayan, so ito po meron po siyang total of three hundred sixty-five step. Meron po siyang tig ninety-one step po kada hagdan. And doon po sa taas, meron pong one step doon na kaya, kaya po meron po siyang total of three hundred sixty-five. Ayan, so dito po yung na-base yung Mayan calendar po natin na three hundred sixty-five days. Ayan.
Oo, mamaya anak, mamaya, mamaya. Chichen.
Okay, next po, Hanging Garden of Babylon, Ancient Wonders of the World, located po naman in Al-Mahawi, Iraq. Ayan, so ito pong miniature na to, hindi po talaga ganyan yung itsura ng Hanging Garden. Bali, nag-base lang po kami kung ano pong nabasa namin sa Bible. Bali, binasa po namin siya sa Bible. And kung dahil wala pong matibay na patunay o kulang po yung information kay Hanging Garden of Babylon na nag-exist po ba talaga siya sa mundo. So, next miniature po na Brazil. Bali, ito pong miniature na ito, nasa nine years na pinakamalaki na man-made statue, but yung record po na yun ay wala na po sa kanya. Na-steal na po ng Poland noong two thousand ten nung naitayo po yung The Christ.
Wait, wala. Anak, halika dito.
So next miniature po natin dito is the Great Pyramid of Giza. So Ancient Wonders of the World na located in Cairo, Egypt. Bali ito naman po Ancient Wonders of the World na ito, siya na lang po yung nag-exist sa lahat.
Ah, Pyramid of Giza.
Ayan.
Pyramid of Giza. Ayun yung pyramid. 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 Gawa lang yan, handmade.
So, bali, nahati po siya sa dalawang cities, which is yung mga building po, yung po yung urban cities and yung po nakikita natin mga rice terraces, yun po yung agricultural cities. So doon po sa taas ng bundok, yun po yung perfect spot o magandang tanawin na may taas po na seven thousand seven hundred ninety feet above the sea level po. Ayan.
Ay, ay.
Ayan, so next po natin, Colossus of Rhodes, Ancient Wonders of the World na located in Greece. So ito po miniature na ito, hindi na po siya nag-exist. Nasira na po siya ng tatlong magkakasunod na malakas na lindol. So ito naman po, kung makikita niyo po, parang male version po siya ng Statue of Liberty. Ayan. So itinayo naman po siya to symbolize freedom po. Ayan.
Of the world po siya located in Greece din po. Ayan. So, second to the last na po, Taj Mahal, New Wonders of the World na located po in India. So, pinatayo naman po ito ni Emperor Shah Jahan para sa kanyang asawa na si Mumtaz Mahal. And every day po, meron po siya three different color. Pinkish hue in the morning, milky white in the evening, and pag po nasisinagan siya ng buwan, nagiging gold po siya dahil gawa po siya sa white marbles. Ayan. So, last miniature na po tayo. Temple of Artemis, also known as Temple of Diana. Bali, ancient wonder po siya located in Turkey. Bali, si Diana naman po, siya po yung anak ni Zeus. And si, kung sisilipin niyo po doon sa taas, may statue po siya doon. And ito naman po miniature na to, siya po yung pangalawa na nag-exist pa po hanggang ngayon. But hindi na po ganyan yung itsura niya. So yung mga nakatirang nakatayo na lang po, yung mga poste na lang po. Ayan. What is this?
At kinain niya, naging pink. Ah, ano pala kasi naging pink pala sila. Wow! This one is so big. Uy, sabi ko wala na kasi yung dinosaur eh.
Move po tayo doon para po makapasok yung mga nasa likod. Move po tayo doon, ma'am.
Huwag mo nang kamutin.
Sige po, move forward po tayo doon para po makapasok yung mga
Bien! Sa
Dali
nasa likod
bahay.
na sa bahay.
po. Ayan. So, kamukha po ng sinabi kanina, sensor dinosaur po sila.
Ano yan, Bien? Kalimutan ko ng pangalan.
Kaya po, pag po nandun tayo, dadala po sila in a different side.
Wala, mamaya itatanong yan sa inyo.
So, first dinosaur po natin, siya po si Parasaurolophus, name means deceptive lizard. So, napagkakamalan po siyang carnivore dinosaur dahil po sa laki niya, but isa po siyang herbivore dinosaur or a plant eater dinosaur. And yung brain size niya naman po, kasing laki lamang po ng apple. Ayan. So, dyan po pwede po kayo mag...
Kin.
Ayan, so pakiusap ko lang po, dito po sa Dinosaur Island, huwag na, huwag po kayong mauna sa akin. Dapat po hanggang doon po sa dulo ng Dinosaur Island, sabay-sabay po tayong makapunta doon na ako po ang nauna. Maraming salamat po. Ayan, sige po, next dinosaur na po tayo.
Okay, next dinosaur po natin si Parasaurolophus po. Ayan, so image crested lizard. Yung po crested lizard, yun po yung makikita natin sa taas ng ulo niya, yung parang palo po. Yun po yung basihan kung babae o lalaki po siya. Kamukha po ng display namin, ay lalaki po siya niyan. So pagka po dumoble o triple po yung laki niya, babae po siya nun. And at the same time po, yan po yung ginagamit niya pag-create ng sound at makikipag-communicate with other dinosaur. So sa Parasaurolophus po, isa din po siyang herbivore dinosaur.
Okay na. Okay na.
Follow lang po sa atin para po sa next dinosaur po.
Arkin!
Ayan, next.
Ayusin mo.
Ayan, next dinosaur po natin dito si Stegosaurus Cleipes rock lizard.
Ayusin mo yung cellphone mo. Ayusin mo.
So meron po siya seventeen bony dorsal plate in the back and also herbivore dinosaur din po siya.
Vince, dito, dito.
And yung brain size niya naman po, kasi laki lang po ng peanut.
Doon, dali, doon, dali. No, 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 no.
Bali siya po yung merong pinakamaliit na brain size.
Diyan, Vince, dali. Vince, doon.
Ayan.
Doon. Dito, sentro dito.
Mm.
Ay, kay. Sige na, okay na.
Dinosaur, Cleipes lizard.
Pakinggan mo yung mga pangalan.
Bali siya po yung pinaka-tallest na dinosaur.
Huwag ka lang lumapit dun sa board.
So yung display po namin na yan is baby naman po yan. Ayan, is, siya, siya rin po ay also herbivore dinosaur and yung brain size niya po kasi laki lang po ng turtle box.
Giraffe!
Ayan.